Programang Kalingang A S I, Alisto sa Serbisyong Iniingatan ang isinagawa ng Regional Police Community Affairs and Development Unit four A, katuwang ang Regional Mobile Force Battalion four A sa Barangay Hukay, Calatagan, Batangas. Ang magandang balita mula kay Patrolwoman Rica May Esteron.
Kalinga A S I o Alisto sa Serbisyo Iniingatan na may temang serbisyong nagkakaisa para sa Bagong Pilipinas, sa Calatagan may kapanatagan. Isinagawa sa Barangay Hukay, Calatagan, Batangas. Nagsagawa ang Regional Mobile Force Battalion four A at Regional Police Community Affairs and Development Unit four A ng Community Outreach Program sa Barangay Hukay, Calatagan, Batangas nito lamang ikadalawamput dalawa ng Marso taong kasalukuyan.
Pong hinihikayat na patuloy na suporta sa ating mga programa upang sa gayon ay magkaroon po ng tunay na kapayapaan, kapanatagan dito sa Calatagan, na ang tema po natin ngayon ay pagkakaisa sa Bagong Pilipinas, sa Calatagan may kapanatagan, programa pa rin po ng ating Kalingang A S I. Muli po, uh, pasalamat po sa ating lahat. Nakikita po natin sila na nagbibigay po tayo ng kunting tulong, kunting ayuda po upang pangsuporta so sa kanila. Sana po ay patuloy po ang ating mga kababayan na sumuporta po sa atin upang makamit na po natin ang tunay na katahimikan at kapayapaan. Isa pong mapagpalang umaga sa ating lahat. Thank you very much. Mabuhay po tayo.
Nagbigay rin ng kaalaman ang mga kapulisan patungkol sa Violence Against Women and Children or V A W C at Anti-Terrorism. Ang mga serbisyong naibigay ng programa ay libreng gupit, laruan at tsinelas sa mga bata, namahagi din ng food packs, bigas, mga gamit pang eskwela at libreng pagkain sa mga nakilahok. Nagbahagi rin ng karanasan at kaalaman ang dalawang dating miyembro ng C T G sa mga kalahok ng aktibidad. Sa pagwawakas ng nasabing programa, nagbigay ng mensahe si Police Colonel Mildred E. Patam, Chief Regional Police Community Affairs and Development Unit four A. Humigit kumulang sa six hundred na residente, kabilang ang mga senior citizen, indigenous people at one hundred fifty na kabataan ang naging benepisyaryo ng programang ito. Labis naman ang pasasalamat ng mga residente sa programang hatid ng mga kapulisan katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, ako po ay nagpapasalamat sa lahat po na naging kabahagi ng aming programa dito sa Barangay Hukay sa bayan po ng Calatagan. Sa pangunguna po ng aming butihing Mayor, Honorable Peter Oliver Palacio, at sa lahat po ng miyembro at unit ng Philippine National Police, sa pangunguna po ng aming Chief P N P, Police General Benjamin Acorda Junior Ito po ay programa na naka-align sa programa ng ating gobyerno, ang Bagong Pilipinas Program. Kaya po ito sa five focus agenda ng ating pong P N P, which is yung community engagement. Ako po ay nagpasalamat din po sa pamunuan ng Barangay Hukay sa pangunguna ni Kapitan Alan Villarin dahil sa kanyang uh, taus-pusong pagpapaunlak na kami ay makapagsagawa ng, pag, ng pagsiservisyo para sa ating mga kababayan dito sa Barangay Hukay sa Calatagan, Batangas. So ito pong aming outreach program ay sinagawa upang maipakita sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na nagsibalik, nagbalik sa kalinga ng gobyerno, ng ating pamahalaan, na kayo po hindi namin nakakalimutan. Ito po ay umpisa pa lamang ng ating pagtutulungan para sa ganda at mas mapayapang kinabukasan, lalong-lalo na dito sa ating bayan sa Calatagan. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal at mabuhay po ang bansang Pilipinas.
Mula dito sa Barangay Hukay, Calatagan, Batangas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Rica May G. Esteron, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.